Hello po! Kamusta po kayo? Sana po ay okay lang. At ayan po pala, ipapakita ko po sa inyo yung mga naani namin na mga mani dito sa farm. Ayan, medyo marami po yan. Bali po mga 8 piraso lang po yan ng mga puno na naani namin. Pero ang dami na, diba? Nakakatuwa po. At ito po pala yung itinanim ko nung mga September. Kung natatandaan nyo po o napapanood nyo yung mga videos ko nung mga nakaraan, ito na po yun. At ayan po yung kanyang laman, o diba? Nakakatuwa po talaga pag sa tuwing kayo po ay nagtatanim, tapos nag-ani kayo ng sarili nyong tanim. Iba po talaga yung saya na naibibigay po niyan sa inyo. Ayan. 3 buwan lang naman daw po ang mani, pwede na siyang anihin. At ito po yung sa akin. At meron daw pong palatandaan pala pag kayo po ay may tanim na mga mani. Ang palatandaan po niyan pag pwede na siyang anihin, yun daw po yung natuyot na yung kanyang mga dahon. Ayan. Itong sa akin po talagang hindi ko na inantay na matuyot <laughs> kasi inani na namin. Kasi yung kasabayan niya po, may isa po talagang puno ng mani na talagang yung mga mani po ay meron na pong sprout. Kaya nahinayang ako baka silang lahat magkakaroon. Kaya ayan, inani na namin lahat. At maraming salamat kay Martina sa pagtulong sa akin yan. Kaya ang ginawa ko po, binigay ko po sa kanya lahat yung aming mga naani para po makakain din sila. Kasi yung anak niya po yung tumulong sa akin sa pagtatanim. Kaya si Martina din naman ay tumulong sa akin sa pag-ani. Kaya nararapat lang na talagang ibigay ko sa kanila lahat yan. Para po, ayun, share your blessings. At meron pa naman pong natira. Kasi po, hindi po talaga sila nagkasabay-sabay na lumaki. Kaya talagang may mga naiwan pa, yun na lang po yung para sa amin. At alam niyo po, sobra talaga kami nagpapasalamat sa ating Panginoon sa lahat po ng kanyang mga biyayang ipinagkaloob niya dito sa aming farm. Kaya hindi po namin talaga nakakalimutang mamigay kasi ayan po, share your blessings. Thank you for watching. Bye!